Hello guys, good morning. Katatapos ko lang mag-almusal ng pandesal, donut, at pangpares ay brewed coffee. Some guys are full of luck, some guys are full of fame, some guys are full of breaks, some guys do nothing but complain. Kakanta na natin yung mga problema sa buhay, guys. <laughs> Katatapos ko lang kumain doon sa uh, seven eleven. Bumili lang ako ng sampung pisong pandesal doon sa bakery at donut, parisan ng brewed coffee, at doon ko kinain sa seven eleven. Pero nagpaalam ako na bibili ako ng pandesal kasi baka bawal. So yun guys, kumain ako at uh, ito nga, nabusog na ang inyong lingkod at pupunta ako doon sa mga terminal. Pupunta ako sa bus terminal dahil aking uh, titignan kung anong pwedeng mabili doon sa terminal. May balak akong bilhin eh. Aga nagbukas yung mga eatery dito. Kanina naghanap ako ng pansit eh. Wala eh. Palaman ko sana sa pandesal kasi masarap ang pandesal pag may pansit eh. Eh ngayon lang sila nagbukas. Anong oras na ba? Mag alas siyete na yata. <laughs> Tagal ko dito sa labas. Kasi nga nagpunta ako ng park. Nag-exercise ako doon. At nagtunugan ang aking mga buto-buto. Kasi nga matagal na ako di nakapag-exercise. Di ako nakakonduct ng weekly exercise. At ako'y naglakad-lakad dahil nga kailangan ng ating katawan. Every week, eh, kailangan maglulus ang ating mga joint. So ito guys, naglakad-lakad ako at nakarating ako dito sa Candelaria Park. At ito nga, ako'y uh, nagtingin-tingin dito sa mga maliliit na bamboo. Kasi nga maraming ibon dito na nagpupugad. At uh, tingnan natin yung mga pugad dito. Kita ko dito nung isang linggo eh. Sana yun? Ayan oh. Ayan ang pugad. Ayan pa isa oh. Tingnan mo kung may itlog. Hindi ko makita eh. Diba? So maraming pugad. There are some pugad. Ayan pa. Diba? There are plenty of nest that birds uh, make to lay their eggs. Was my English is correct? <laughs> So guys, <laughs> pinasaya ko lang kayo dahil nga ngayon ay Sabado, araw ng weekly exercise ko, either Saturday or Sunday. Kasi nga kailangan na talaga natin guys mag-exercise dahil overweight ako guys. Overweight ako ng tatlong kilo. So I need to have uh, more exercise and less my food intake. So lahat ng aking mga kinakain ay aking Bawasan. At kailangan magpapawis ako ng at least mga one hour para ma-burn ang ating mga fats at, at para gumaan din tayo, ay bawasan din natin ang ating intake na pagkain. So ganun lang guys, to make our body healthy. More exercise, walkathon, jogging, stretching, mga ganyan. Daily exercise is a part of our life. Actually, pagising natin, exercise ka na eh. Dahil magligpit ka ng mga kumot, unan, ayusin ang higaan, di ba? Exercise din yan eh. Walis-walis sa bakuran, maghugas ng pinggan, o di ba? Exercise din yan, huwag nyo yang liitin, exercise din yan. O basta ang iyong katawan ay ginalaw nyo at binibend nyo ang bawat bukong-bukong o mga joints ng iyong katawan ay exercise din yan. So, ang nakahiga, nakaupo, nanonood ng T V, nag-M L ay hindi exercise yan. Exercise din sa daliri at saka isipan yan. Pero wasting of time. Pero may iba kasi mga gamers talaga yan ang kinabubuhay. Kaya sila magaling sa mga larong iyan at yung iba yumaman nga dyan eh. So hayaan nyo, hayaan nyo natin sila. Baka likas naman talaga mayaman sila. Eh tayo eh, kailangan natin ng hanap buhay, kailangan natin ng pera, kailangan natin ng magkaroon uh, ng extra source of income. Kaya ginagawa natin tong mga normal exercise para sa ating kalusugan din naman. So, yun guys, yun lang ang aking timbre sa inyo. So everyday, kailangan natin ng exercise. Actually, lagi tayo nag-exercise. Ito nga, exercise dito. Ito pagsasalita natin, <laughs> exercise ng buwan. <laughs> Mamarites tayong magang-maga pa, di ba? So wala tayong latest ngayon guys kung hindi, kasi nga Sabado, walang apply, di ba? So marami akong nababasa sa mga internet, social media, na sinasabayan yung mga hiring ng B P O companies ng mga scammer. So ingat tayo guys. Dahil ang mga scammer ay napakarami ngayon sa, sa Pilipinas, hindi lang sa buong mundo. At may nahuli nga, di ba? Nag-i-scam o mga kilalang mga bata pang mga scammer, mga hackers pala. O scammer na rin yun. Nag-hack sila ng mga malalaking kumpanya, especially sa mga gov- government installation and offices. So ingat tayo guys sa ating mga account sa bangko. Kung marami kayong ipon, ingat kayo, huwag kayong magbibigay ng mga information nyo na hindi nyo kilala. Sa ganun lang guys. At uh, sa mga hiring sa social media, siyempre sinasabayan ng mga <laughs> scammer yung mga hiring ng B P O companies dahil alam nila doon na marami talagang nag-a-apply kasi walang age limit yun. Sky is the limit. Hanggat kaya mong humakbang, <laughs> kaya mong magtrabaho, kaya mong magsalita, hired ka doon from eighteen years old and above. So, yan, yan guys. Kaya Ingat na lang. Kaya maganda mag-ano na lang kayo, walk-in applic-, applicant na lang kayo, o mag-walk-in application na lang kayo. Punta na lang kayo sa isang o sa mga B P O companies. Kung may nakikita kayo, i-search nyo lang sa Google o sa Google Map, puntahan nyo na agad. Mag, uh, review-review rin kayo kasi nga kailangan din talaga mag-review. I-review nyo yung kanilang company, ano ang kanilang mga accounts, para pag tinanong kayo, doon pa lang sa first interview or initial interview ay masasagot nyo yung bahagya kahit wala kayong experience. Ang importante lang naman yan eh, medyo may ano ka, may English ka ng konti. I-develop mo na lang yan doon sa training at saka sa pag nandun ka na sa production. At yung mga balubaluktot nating English ay matutuwid dyan doon. <laughs> Masasanay ka doon guys. <laughs> So ganun guys, masarap ang buhay ng B P O guys. Masarap ang buhay ng nagtatrabaho sa B P O company kasi nga malamig na, maginhawa, magaan talaga trabaho guys sa B P O companies. Stress lang. Stress sa utak, at minsan nadadala mo sa bahay. Minsan ang feeling mo, ma-absorb mo yung mga problema ng mga customer. Kasi nga sa araw-araw ba naman ang gawa ng Diyos eh. <laughs> Yun ang mga, yun ang, kaya nga tumatawag sila sa'yo, nanghingi ng tulong. <laughs> Ikaw naman na uh, tinitraining kayo para magtulungan yung mga customer nga na nangailangan ng tulong, lalo sa healthcare account, na-experience ko na yan. Eh talagang pag-uwi mo ng bahay guys, yung problema na dala, dala-dala mo. So, na-experience ko lang kasi, kaya gusto ko lang share sa inyo guys. Masarap, masarap ang call center. Puyat nga lang, kaya, kaya nga sila tinawag na mga bayaning puyat. So, kung gusto niyo mag-try guys, napakaraming mga, mga malalaking B P O companies dito sa Davao City. Lalo na sa Maynila, napakarami. Mamili kayo guys. Mag-umpisa kayo sa maliliit, yung mga di pa ganong kilalang mga B P O companies kasi talagang nag-hire sila. Pero pag mga malalaking kumpanya na, medyo mahigpit na kanilang screening ng uh, application o screening ng kanilang hiring. Ako nga, di ba, na <laughs> tagal na ako nag-apply, di pa ako matanggap-tanggap. Doon sa tatlong kumpanya na in-applyan ko, sablay ko doon sa typing ko nga. Baba masyado yung aking typing rate doon sa in-applyan ko. Ayos na yung aking initial interview, papunta na akong final eh. So yun lang ang inano ko talaga kasi karamihan kasing ano dito, hiring na lalo sa sa ngayon, chat support, kailangan mabilis ka mag-type. So kailangan doon, kaya nga bumili ako ng computer, ba, yung P C. Kasi hindi sapat yung sa laptop lang, kailangan P C talaga kasi ang gamit sa production eh private ano, computer. So ganun ang ano, Yung may keyboard. Practice kayo ng typing kahit paano, mga makakakuha man lang kayo ng pagbabaguhan ha, mga thirty-five uh, words per minute. Pero kung chat support, kaya maka forty to sixty words per minute kayo. Para talagang mahabol niyo yung nagsasalita. Kung anong katulad ito, nagsasalita ko, may isusulat nyo o may type nyo. Ganun kabilis. Eh talagang tanggap na tanggap ka doon. So, everyday practice, practice, practice. Ganun lang. At saka yung English, masasanay ka na doon sa araw-araw ng kausap mo ang mga Western people. Kasi nga, wala naman nagtatagalog doon, puro English. Not unless ang iyong account ay Tagalog. Mayroon din lang minsan, may account na Tagalog, pero di ako nakachamba ng ganun eh. Yung Tagalog account, pwede ako doon. Eh, kadalasan kasi English ang sa call center eh. So, tiyaga lang talaga guys. Talagang, minsan pag uwi mo, dala-dala mo yung problema sa bahay. Tapos wala kang ganang kumain. Siyempre, puyat. Tapos pagkagising mo, wala kang ganang kumain. Hanggang mangangayat ka, bumaba dugo, dugo mo. Kaya nga yan ang nangyari sa akin. Problema ko sa aking health. Kaya nag-quit ako, nag-resign ako immediately. At saka mayroon din akong nilalakad sa Leyte noon. So yun. Uh, wala akong regrets kasi nga kailangan ng aking katawan na magpahinga. So ang, ang purpose ko talaga pumuntang Davao, hindi para mag-apply ng call center guys or B P O companies. Kasi nga ang purpose ko dito nung araw, mag-travel vlog lang ako sa aking main account. So sa dami ng aking mga kamag-anakan na napuntahan, siyempre namahagi din ako kahit papano. Dahil matagal na kami hindi nakikita talaga. Tagal, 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 tagal na hindi pa kami nakikita. Wala pa akong <laughs> pamilya. So, kikita kami. Sa tuwa ko, siyempre namahagi din ako sa kung anong mayroon ako. So, sa makatuwid, naubusan ako ng budget sa pag road travel. Kasi nga ako, nag-commute lang ako. Wala naman akong service na dala. Wala naman akong sasakyan. Kung may sasakyan sana ako, medyo hindi ako mahirapan. Eh, wala akong sasakyan eh. So, ang plano ko noon, nung ako'y mag-board na dito sa Davao City, kasi nga dito pinili kong lugar na tirhan, kasi nga sinearch ko sa internet na talagang ang Davao City ay safest city in Southeast Asia. Ay totoo naman talaga. So dito ako tumira guys. O dito ako nag-board. So ang una kong in-applyan talaga taxi. Kasi nga meron akong license. Pwede talaga ako mag-taxi or family driver. Nagkataon na may board mate ako. Di, paano lang to ha, balik uh, tanaw lang. Yung iba kasi nagsasabing pabalik-balik lang. So kung medyo nasiwa ka na, di i-click out mo na lang <laughs> itong video na to. Yung mga hindi pa alam, kaya kinikwento ko sa inyo. Yung aking ka-boardmate, kasunod ng aking kwarto, Nagtatrabaho siya sa call center guys. Night shift siya, pero work from home. Doon siya sa, nagtaka ako, sino nadidinig ko eh. Sino itong lagi may kausap na nag-i-English sa kabilang kwarto. Inaabangan ko lumabas, hindi ko makita-kita kung anong mukha noon. <laughs> Kasi nga, pag uh, araw, tutulog siya siyempre. Sa gabi lang siya nag... Basta madaling araw, yun ang madalas siyang ano eh. May kausap. Kinig ako, lagi, na, lagi ko nadidinig. Hi, thank you for calling customer service. My name is gano'n gano'n. Ko, ba't ganun? Akala ko nag ano lang, sasalita lang ng sarili. Eh talagang parang may kausap ah. Inabangan ko na sa labas, naninigarilyo siya eh. Wala na siyang pasok eh. Wala na siyang calls. Tapos sabi sa akin, oh kuya, kumusta? Ayos lang. Uh, tagal ka na rito? Sabi ko, tagal na kuya. Wala pa rin pandemic, nandito na siya. At saka nung, nung pandemic, ini-require daw sila mag-work from home. Kaya nag, nagtatrabaho sa, dito sa, ano nga, boarding house. Eh tama-tama, hiring sa kumpanya nila. Inirekomenda niya ako, uh, ipasok. So nawala yung interest ko pagdadrive. Sinubukan ko kasi sabi niya, uh, mag-apply daw ako eh. Yung lakas ng loob ko dahil may may rekomenda sa akin. Nung unang apply, hindi ako pumasa. So after one month, kasi pinabalik ako nung taga-H R, nag-apply ako uli. Pero nag-apply pa rin ako ng taxi. Hindi lang ako natanggap dahil nga wala akong experience dito sa Davao City sa pagdadrive. So to make the story short, nag-apply ako uli doon sa kumpanyang in-applyan ko na hindi ako pumasa nung una. Nakapasa ako. Yung wala, nag-training na ako. Hanggang naka-umpisa na ako sa production. Yung anong, kung anong naririnig ko doon sa aking ka-boardmate, na, yun, ginagawa namin sa araw-araw, yung thank you for calling, mga ganon. <clears throat> So nakakatuwa. Ang ganda guys. Wala akong experience sa call center, wala akong kahit kapiranggot na na ano na experience nga talaga. Pero may alam din tayo konting English. Yung unang mga in-applyan kong mga call center, yung mga B P O companies, eh, hindi ako pumasa. Mahigpit sila sa screening, lalo sa English. Matigas daw masyado ang pangako. Kailangan daw manood ako ng Netflix o pelikula, tapos pag-aralan ko yung mga accent. Sabi ko, ganun ba? Hindi, nanonood naman ako ng Netflix. Yung Netflix namin, <laughs> hindi ko na mabuksan. So, ginagawa ko, nagre-record na lang ako sa YouTube, tapos nakikinig-kinig ako. Sabi ko, ayan. Tapos ginagaya-gaya ko. Ganun lang. Tapos nag nanonood ako ng mga tutorial, mga B P O tungkol sa B P O companies, mga ganun. Yun, kaya na pumasa ako doon sa in-apply ko nga. Isa sa mga pinakamalaking B P O companies dito sa Davao City. Pero nga nag-resign nga ako, nag-immediate resignation nga ako dahil sa aking health. Bumaba ang aking dugo. Tapos naglipong-lipong ako. Doon, meron din akong nilakad sa Leyte, kaya nag-immediate resignation ako. Which is di ko naman pinagsisihan. Kasi nga, kailangan ng pahinga. Nung galing akong Leyte, bumalik ako dito sa Davao. Sabi ko, try ko uli ang taxi. Yun, nag-drive ako ng taxi guys. Natanggap ko sa taxi. At yun, bumalik na naman ang pagka, ano ko, yung nanginginig yung buong katawan.
Kasi bumababa taga dugo ko, naging fifty-five ang B P ko. Kaya ngayon, every now and then, nagpapacheck up ako ng dok sa doktor yung aking blood pressure at saka yung timbang ko. Kasi kailangan talaga hindi ako nag-overweight at saka yung dugo ko ay hindi bumaba masyado. Kasi nga, ang aking ama ay anemic, ang aking ina high blood. So, nagmana ako sa aking ama. Si Lloyd nagmana sa aking ina sa lola niya kasi high blood yung aking ina eh. Mataas din siya sugar. So lahi ng aking mother side, yung mga ganoon. Ako naman ay doon ako sa aking ama nagmana na mababa ang dugo. So in-advise ako ng manager namin nung nag-drive akong taxi na kumain ng mga gulay, mga green vegetable. Kaya madalas akong kumain, kung napansin niyo sa aking mga vlogs, puro gulay. Yun ang advice sa akin ng manager ko. Sabi, babalik na lang daw ako kung sa pakiramdam ko ay maayos na. So, pakiramdam ko naman maayos na, pero mahirapan akong bumalik sa taxi. Tagal na ako na bakante. Ang ganda mag-drive sa taxi guys dahil nga nawawala ang iyong problema pag nag-drive ka na guys. Lalo na ako pag nag-drive ako long, mga long drive. Maging may pasahero at wala. Ay, nas-, natutuwa ako guys. Parang nasusolve yung mga problema ko sa buhay. Sabayan pa ng vlogs. Oo, napakaganda. So ganun lang guys. Kung ano, kung anong trabaho masaya ka, kahit di gaano malaki ang sweldo o kinikita, doon ka. Huwag ka maghangad ng malaki sweldo tapos ang dami namang problema. Kailangan masaya ka sa iyong ginagawa at, uh, nakakain ka ng hindi naman sobra, hindi naman kulang. Ayos lang. Masaya na ako. Hindi importante na kumita ka ng malaki. Ang importante is masaya ka lang guys. Na wala kang inapak kang tao, wala kang inagragabyado. Yun lang guys. So yun lang mga vlog ko sa ito. Nasiyahan kayo. Mag-like, share, mag-share at mag-subscribe sa akin channel, BigtimeWorldTV. Yes, sir!